Uh, dito kami sa Madalag, nadaanan namin si... Ano ang pangalan mo?
Zero del del
May cellphone number ka? Wala kang cellphone? Nanay mo wala? Si Rodel, ito si Rodel, isa isa may mga tumulong kasi sa inyo. May nagpadala. So paano ba? Saglit lang. Pauwi ka na?
hmm.
Nag pero nag tinatanong ni ma'am kung nag-enroll ikaw.
Tapos na.
Anong grade ka ngayon?
Eleven.
eleven. Yung kapatid mo? Ay, saglit lang.
Nine.
Sorry. <laughs> Ah, sige, sige.
Ano sa kalibog?
Ah. Ah. Pero nag ano ka, nag uh, nag-enroll kayo dalawa.
Oo.
Okay, very good, very good. Saglit lang. Paano nang? May GCash ba kayo? Saan ba tayo bukas magkita? Mamaya nang nasa Kalibo ka na mamaya. Mga anong oras?
Papunta na ako mga alas diyes yata.
Mga alas diyes ng ano, ng hapon.
Oo.
Ah, mga alas alas onse na ito.
Ay, yung alas ay alas onse na.
Oh, anong mga napamili mo?
Mga buti.
Bakal, buti.
Oo.
Ah, sige. Ganito na lang since uh, nang pila na ni karang ano? Wakat dala na. five thousand yata to. Kasi makahulam kita kay Chip. Withdraw naton. Or mahulat di mo iya. Ay layo na ba bayan eh. Oo. I ano ko na lang ikaw, i, i ano na lang doon na sa may tindahan.
Sa
Sa tindahan doon sa labasan. Mamayang hapon, mga alas singko ha.
Hapon, alas singko. Doon ka sa labasan ba?
Doon sa labasan ha.
Tag, tag ito ba sa doon sa inyo nga to nga, di bago magpasugod sa inyo, di ba may mga baraka?
Tungka.
Ato lang tayo makita at alas singko doon na. Di ba sa pagsugod sa inyo nga to ay magsugod kay may jang sab?
Oo.
Na lang kita-kita at alas singko sa may baraka, tag sa liwan ha.
Tandaan mo to, tagbaraka ba o magpasulod to sa inyo?
Sa inyo, tag may
Di ka ragid sa may highway.
Tag may mangga. Sa may mangga.
Tag may mangga na to?
Oo,
May mangga.
Away na kakampi sa liwan gid sa may karsada ha.
tagpasunod sa aman.
Ah, oh, sige.
May baraka kung laywan, di karon ka lang ha.
Mga alas singko.
Alas singko doon na.
Ah, withdrawhan ko lang to ng padala ni ma'am. Sige, dala si nanay mo ha. Oh, sige, bye-bye. Ingat, ingat. Kasi bayabang kasi yung padala ng sponsor sa kanila mga kapobs, eh dito kami may balita kasi dito sa isang baryo. Umaabot pala dito sa baryo na ito si Ro Rodel, no? O sige. Okay na, okay na, Del. Inyo na yung motor na yan? Ah, ba't ikaw lang wala kayong kasama?
May pa, may may klase yung kapatid ko.
Ah, may klase na.
Ako wala.
Wala ka pa klase. O sige.
Oo, bukas.
Ingat, mamaya kita tayo doon.
Ah.
Dali si mama mo ha.
Wala na ako.
Ah, bye-bye, bye-bye. Oh. Kasi mayroong balita dito kaming pinuntahan, eh si Rodel napadaan. Malayo ito mga kapobs. So hindi ko na withdraw yung padala ni Ate Fe sa kanila. Wala ma akong dalang pera dito. Mamaya na lang mag-meet up na lang kami. Magandang hapon mga kapobre. At uh, sa mga oras na ito ay uh, papunta kami sa batang uh, mangangalakal. Yung uh, dalawang uh, mangangalakal na mga bata. Namimili sila mga bote, mga bakal, ganyan. At iba pang mga kalakal. Yan, pasensya na kayo ha, ginabi kami.
Sige lang po.
Aho, kasi nanggaling pa kami sa balitaan din, kaya medyo ginabi ho kami. So, kumusta naman po ang mga bata?
Ga always sa Diyos sir ay ga eskwela pa man.
Mm. Opo. Ano yung naka-enroll na yung mga bata?
Opo, yung ano na lang apat sanda ay isang ka isa ka daycare ay inaga na ba, ga ano gasulod ang gaumpisa ang klase nga daycare.
Mm. Oho, papasok na bukas.
Apat sanda po.
Oo, very good po pagka ganun, oo.
Mm.
Nakita namin si Rodel doon sa may Madalag area kasi kami kanina.
Opo.
Tapos yun na nga, nasabi ko na may nagpadala po para sa inyo. So, yun. Para yan sa pag-aaral nila. Basta naka-enroll na yung dalawang bata na yan.
Opo, ga si Janrel si Ja, si Janrel si Rodel ay grade eleven na ron.
Mm-hmm. Grade eleven na.
Opo.
Oo, sige po. Tanggapin po ninyo yung padala po ha, galing kay Kuya Junior at saka kay Ate Fe ng uh, Mississauga.
Mm.
Ayan. May limang libo silang padala po sa inyo. Tanggapin nyo po.
Salamat gid po sir sa gipadala sa mga sa, sa sponsor para sa akong mga unga.
Mm-hmm.
Maka pag maka maka balon man sanda, makabakal sanda it gamit.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Ayun. O, sige po. Huwag na kayong umiyak. Tahan na po. Uh, tanggapin nyo po itong pabigay sa inyo ni Ate Fe at Kuya Junior. five thousand po ah.
Salamat gid po sir, ma'am, uh, sa nag-sponsor.
One, two, three, four, five.
Ayun. Ano po ang gusto ninyong sabihin po?
Salamat, salamat gid po sir, ma'am sa sa gipadala sa salamat gid ay sa tanan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Maka sulod man gid akong mga unga.
Mm-hmm, mm-hmm.
Wala sa oo, sige sir.
Po, itago mo yung pera mo ha. O, sige, sige po. Ay kami uuwi na rin. Sige, pinapasok kita dito kasi maraming tao doon sa labas.
Mm.
Ah, maano man tayo na magbigay ng pera na maraming nakatingin ba doon sa labas.
Um.
Okay, sige ha.
Oo, opo sir.
Sige po. O, sige, baka makatraffic na tayo.
Sige po. Hmm.
Bye-bye, Nay. Yun.
Bye.
Tife, ah, maraming maraming salamat po kay Ate Fe at ah, Kuya Junior ng uh, Mississauga. Ayan, salamat.